Ayan mga idol. Good morning guys. Tayo po ay nandito naman sa may loob ng fishport. Ayan, medyo may lakas po ng habagat ngayon. Pero marami nangakargang pangulong. At mayroon din dumating dito galing Patnanungan na mga talimago. Saka po itong sa aming bossing kay ano, Bossing Roxanne. Itong Red Stephen. Talimago din po ito. Hindi lang po natin alam kung ilan ang huli nito. Daw ba nga pala sa may ating mga kahornal nasa may pier ngayon. At nandiyan nga po pala ang Kesin at ang Jasin na Ray sa may pier. Hindi lang po makita dito, taklob ito pier na bakal. Ayan po mga nangangarga yung Muy Muy, Perlin, saka Pupupay na nangarga ng yelo yung mga yan. Ay, ayun na po yung balsa. Ayan po si Junel.
Kita nga niya.
Ito po ay mapanood nyo sa YouTube. Si Ron Ron Mix Vlog. Baka po may anim na cooler pala ang huli nito. Red. Red. Ang pangalan ng cooler. Red Stephen. Ayan.
Tutok mo kay Kajun eh. Sabi mo yun.
Yan na. Anim na cooler. Ayos pala yun, ayos na. Apat.
At kailangan po, magandang umaga.
Kasi sa naging apat lang sila, at dyan sa putol. Sa putol, lahat na may dyan.
Doon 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 doon.
Ayan po ang ating bossing, si Boss Randy Pumbaliser. Para sa tricycle.
Si Boss Randy ng Super Kulit.
Ang super kulit. Ang bata isa, o na sobrang tingay.
Para
Kailangan po, magandang umaga.
bisita sa Manukan.
Wala. Abay, hindi sa kanya naman okay. Apit din.
Abay si Apong.